Mao na ni Ron. Matulog na ganita. Si pagpagwapa. Sa may naa.
Siyempre, hindi ka magpagwapa.
Kasi may magipagwapa-gwapahan. Ha?
Alam ka naman mag-lotion pa.
Na, mo na ron. Sus, matulog na gani, mapagwapa pa. Mapagwapa gani buntag. Kana maglakaw ta, kana manglaag ta. Diya ka mapagwapa, di kay matulog sa mga koy. Sus, bayana ka. Mura pa ning bayana ni guys na matulog na gani, mapagwapa pa. Ingana ba mga uban bay?
Malay ko sa kanila.
Matulog na gani ta, mapagwapa pa jud. Sus, mo na ron.
Lagi ito magbiyaan sa asawa.